Good morning mga ka-garden. Alam niyo ba ang ginagawa nila? Bubunot sila ng punla. Yan na yung palay na itatanim dito. Ayan, naka-ready na oh. Dati yan nung una, hinihila lang ng kalabaw. Pero ngayon, ano na yan, kinukuliglig. At ngayon, mayroon na nga ako nakita, tinatraktor na rin para mas mabilis. Ang tawag namin dyan sa Ilocano, agraep. Yan, agraep. Ano, hindi. Agsik ka pala, agsik ka muna. Agsik ka ba yan, tinatanggal yung mga ano, mga palay na punla. Yan kasi yung itatanim dito sa bukid na yan. Yan, naka-ready na, di ba? Ang tawag naman natin doon sa pagtatanim ng palay, yun yung agraep. Yun ang agraep ang sabi sa amin. Yan, ginagawa ko yan. Kahit nga nung ano, hanggang college, hanggang natapos nga, ganyan ginagawa ko. Hindi ko yan kinakahiya. Kasi dyan ako lumaki. Kaya yung palay na nagiging bigas ay huwag niyong sayangin. Kasi napakahirap magtanim niyan. Mag-prepare pala ng tataniman ng palay. Ang daming prosesong ginagawa dyan bago maging bigas yan. Kaya yung mga bata ngayon, napakaswerte yung mga hindi nakaranas nito. Pero ako, simulat sapul niyan, maliit pa ako, bukid na talaga ako. Kaya salute sa mga magsasaka talaga. Diyan ako lumaki. Proud to be farmer. Nakikitanim nga lang kami. Wala naman kaming bukid. Ang tawag doon ay ano, binabayaran lang yun. Pag mag-ani ng palay, ganun din. Porsyentuhan lang yun. Sa tawag sa Ilocano, unusan. So yan, pag nabuot na lahat yan, baka bukas na yan magtanim ng palay yan. So paano mga ka-garden ha? Huwag nyo sayangin yung bigas kasi napakahirap ng proseso na pinagdadaanan ng palay na yan bago maging bigas o kanin sa ating mesa.
Ang tawag natin dito ay patubig mula sa irigasyon. Ayan o, para magkaroon ng tubig yung mga bukid. Ayan, ayan. Ito ang tawag dito, irigasyon. Galing to sa Magat Dam yung tubig na yan. Yan ang nagsisilbing patubig sa mga bukid. Ayan o. Kaya ang Magat Dam na yan ay malaking tulong sa mga magsasaka. Ayan, alam nyo ba yung ginagawa niya? Ginagawa niya ay kinukuliglig yung naararo na. Naararo na yan eh. Pinipino na yan para i-prepare para taniman ng palay. Ayan ang punla niya. Yan, yan. Yan yung mga punla ng palay. At pag yan napino na lahat yan, naka-ready na, ay itataniman na yan. Ayan, oh, tignan nyo, puro palay talaga dito, taniman ng palay. So ito yung supply o pinanggagalingan ng patubig sa mga palayan. Ayan, oh. So ito, ayan. Tawag namin dito maliit na irigasyon. May mas malaki pa kasi dyan na irigasyon. Ito yung supply ng patubig sa mga palayan. Ayan, oh. So ito nakita nyo talaga, no? Puro palayan. So ito, yung nakikita nyo yan, yung pilapil nililinis niya kasi puro damo. Ayan. So yan ang mga gawain sa bukid, no? Mahirap na gawain. Mainit. Pero dahil sa kanila, yan, mayroon tayong kinakaing palay na nagiging bigas. So ito, daluyan din to ng tubig o patubig sa mga bukid. Ayan. So, magsasawa ka talaga sa probinsya ng Isabela, yung ano, mga bukid. Walang ano, puro bukid talaga makikita mo marami dito. Taniman ng palay, ayan. Ito talaga ang kabuhayan dito sa probinsya ng Isabela. Maluwang na taniman ng palay. So ito ang kagandahan ng Magat Dam dito sa Isabela. Ito yung nagsisilbing ano, kuhanan ng patubig sa mga maluwang na bukirin o palayan. Ayan.
So kahit saan ka talaga tumingin dito sa probinsya ng Isabela, maluwang na taniman ng mga palay, bukirin, mga baka, kalabaw, makikita mo dito sa mga bukid, mga kuliglig, mga nag-aararo, mga nagtatanim, ayan. So panahon ngayon ng pagtatanim ng palay. Basta pagdating na ng June, yung tag-ulan, para maraming supply ng tubig sa Magat Dam. Yan ang senyales na ng pagsisimula na ng pagtatanim ng palay.